Una po, pagpapasalamat ko sa lahat ng mga nakaupo sa likod dahil binigyan nila ako ng pagkakataon ngayong hapon na ito na makasama kayong lahat. Mga mahal kong taga Zamboanga City. Pangalawang pagpapasalamat ko ay sa inyong lahat, sa oras ninyo at panahon na ibinigay sa akin ngayong hapon na ito. Marami sa inyo ang hindi pa nananghalian. Marami sa inyo iniwan ang trabaho, iniwan ang tindahan, at iniwan ang niluluto para lang bigyan ako ng pagkakataon ngayong hapon na ito na makasama kayo. Maraming salamat sa oras ninyo. Ang sunod na pagpapasalamat ay mula kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagpapasalamat siya sa inyong lahat sa inyong padayon na pagmahal, sa patuloy ninyo na pagmamahal sa kanya, sa patuloy ninyo na pagsuporta sa kanya, at sa mga dasal ninyo para sa kanyang pag-uwi at magandang kalusugan. Maraming salamat po. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin at sa mga kasamahan ko sa aming opisina, ang Office of the Vice President. Meron po kaming satellite office na nandito sa Zamboanga City para po sa Zamboanga, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi Islands. Nagpapasalamat po kami sa patuloy ninyo na pagtitiwala at suporta sa amin kahit pa man sa mga paninira at pagpapahirap sa aming opisina. Maraming salamat sa inyo. Mga kababayan, hindi po ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Ang akin pong obligasyon ngayong eleksyon na ito ay ipaalala po sa inyo kung ano yung mga